Noong unang bahagi ng sixteenth century, isang matapang na explorer ang sumubok gawin ang isang bagay na hindi pa nagagawa ninuman. Ito ang ikutin ng daigdig at magbigay ng tiyak na ebidensya na bilog nga ang mundo. Siya si Fernando Magallanes o mas kilala sa atin bilang si Ferdinand Magellan. Nakilala natin si Magellan bilang ang pinakaunang kontrabida ng Philippine history kung saan siya ay napatay ng bayaning si Lapu-Lapu. Gayunpaman, mas higit pa dito ang kanyang ginampanan sa kasaysayan ng daigdig. Sa video nating ito, ating tuklasin ang kanyang buhay at ang kanyang mga naging paglalakbay. Noong February fifteen, fourteen eighty, isinilang sa Portugal si Ferdinand Magellan. Bata pa lamang siya ay nahumaling na siya sa paglalakbay at pangangalakal dahil sa inspirasyon ng mga naunang manlalayag sa kanya, kagaya ni Vasco da Gama, Bartolomeu Dias at Pedro Cabral. Sa kanyang paglaki, kanyang hinabol ang kanyang mga pangarap at kinalaunan ay naging isang ganap na mahusay at bihasang navigator. Sa ilalim ng bandila ng Portugal, lumahok siya sa mga ekspedisyon patungo ng Asya, partikular na sa India at Malay Archipelago. Sa mga paglalayag na ito, ang rutang kanilang tinahak ay pasilangan kung saan umikot sila sa Timog Afrika patungong Arabia hanggang marating ang malayong silangan. Ang pangunahing target ng mga paglalayag na ito, ang Spice Island ng Moluccas sa kasalukuyang Indonesia. Gayunpaman, hindi sapat para kay Magellan ang ginagamit nilang ruta. Para sa kanya, ang rutang ito ay mas mahaba at mapanganib. Kinwestiyon niya na bakit dito sila dumadaan kung mayroon namang mas mabuti at mas maikling rutang pasilangan. Dahil sa kanyang angking kagalingan at karanasan, naniwala si Magellan na maaaring marating ang Moluccas o Spice Island sa pamamagitan ng rutang pakanluran sa halip na dumaan sa Cape of Good Hope sa Timog Afrika. Lubos niyang pinaniniwalaan ang teoryang ito, ngunit tinanggihan ng Portugal ang kanyang suggestion dahil may kasunduan ng Portugal at Espanya tungkol sa paghahati ng mga teritoryo. Ito ang Treaty of Tordesillas. Ayon sa kasunduang ito, hinati ng Pope ng Rome ang daigdig sa pamamagitan ng paglalagay ng imaginary line sa gitna ng Atlantic Ocean. Lahat ng teritoryong nasa silangan ng linya ay maaaring daanan at sakupin ng Portugal. Gayunpaman, ang lahat ng teritoryong nasa kanluran nito ay nakareserba sa kanilang pinakamahigpit na karibal. Ito ang Spanish Empire. Dahil sa Treaty of Tordesillas, hindi maaaring suportahan ng Portugal ang nais ni Magellan dahil ang rutang pakanluran ay nasa kontrol ng Espanya.
Dahil dito, umalis na lamang siya sa Portugal at lumipat sa Espanya upang humingi ng suporta kay Haring Carlos the First. Ito ay masusing sinuri at pinag-aralan ng hari at siya ay nagdesisyon na suportahan ang kanyang plano. Binigyan niya ng limang barko si Magellan upang tuklasin ang kanlurang ruta patungo ng Moluccas. Ito ang Victoria, ang capital ship, Trinidad, Concepcion, Santiago at San Antonio. Dahil sa suportang ito, lalong ginanahan si Magellan na maglakbay at lalo pang tumibay ang kanyang determinasyon na patunayan ang kanyang teorya at pagyamanin ang Espanyang tumulong sa kanya. Sa panahong ito, ang pampalasa ay naging napakahalaga sa lipunang Europeo. Bukod sa pagbibigay nito ng kakaibang lasa sa mga pagkain, nakatulong din ang mga spices na ito para sa preservation ng pagkain. Ilan sa mga sikat na pampalasang ito ay ang paminta, luya, cloves, nutmeg, mace, cinnamon at saffron. Ang problema, ang mga pampalasang ito ay hindi tumutubo sa Europa, kaya naman kailangan pa itong angkatin mula sa Asya. Dahil dito, naging napakamahal na mga produktong ito. Anumang imperyo na makakakontrol sa kalakalan ng pampalasa ay paniguradong magkakamal ng matinding kayamanan. Noong September twenty, fifteen nineteen, umalis si Ferdinand Magellan sa daungan ng Seville, Spain, dala ang limang barko kasama ang two hundred seventy na tauhan. Naglayag sila sa Atlantiko at tumulak patungong Spice Island. Sa paglalayag niyang ito, dala-dala niya ang pag-asa at pangarap na matagpuan ang rutang pakanluran upang marating ang hinahanap na lupain. Ang kanilang paglalakbay ay hindi naging madali. Sa bandang South America, madalas silang salubungin ng malalakas na bagyo, matataas na alon, at pabago-bagong panahon na nagdulot ng panganib sa kanilang mga barko. Habang mas tumatagal ang kanilang pananatili sa karagatan, unti-unti ding nauubos ang kanilang supply ng pagkain at malinis na tubig na siyang nagsanhi ng gutom at kahinaan sa mga tripulante. Dahil sa kakulangan ng sariwang pagkain, maraming tauhan ang nagkasakit ng scurvy, isang sakit na dulot ng kakulangan sa vitamin C na nagdudulot ng panghihina, pagdurugo ng gilagid, pagbubukas ng mga lumang sugat, at kung hindi ito magagamot, kamatayan. Sa simula pa lamang ng ekspedisyon, naharap si Magellan sa pag-aalinlangan ng kanyang mga tripulante. Marami sa kanila, lalo na ang mga Espanyol, ay hindi nagtitiwala sa kanya dahil siya ay isang Portuges na dating naglingkod sa kanilang karibal.
Marami din sa kanyang mga tripulante ang kapos sa paniniwala sa kanilang misyon. Noong March fifteen twenty, napilitang huminto ang kanilang mga barko sa Port Saint Julian sa Argentina upang magpalipas ng matinding taglamig na hindi nila inaasahan. Dito nagsimulang mag-aklas ang ilan sa mga opisyales at tripulante ng kanyang barko. Hindi nagpatinag si Magellan at pinakita ang kanyang otoridad. Mabilis at marahas niyang sinupil ang pag-aaklas. Ipinapatay niya ang dalawang pinuno ng mutiny sa pamamagitan ng maruning. Samantala, pinarusahan niya ang mga kasabwat nito sa pamamagitan ng pagkadena sa mga ito sa main mast ng barko. Sa kabila ng kanyang pagiging malupit na disiplinaryan, nanatili siyang matatag sa kanyang pangarap at ambisyon na mahanap ang rutang pakanluran patungo sa Spice Island. Noong April fifteen twenty, ang Santiago, isa sa kanyang limang barko, ay nasira at lumubog habang nagsasagawa ng paggagalugad sa isang ilog sa rehiyon nang maabutan ito ng malakas na bagyo. Sa kabila nito, hindi naman nasayang ang sakripisyo ng mga tripulante nito dahil noong October fifteen twenty, natagpuan ng ekspedisyon ng isang kipot na maghahatid sa kanila sa kabilang bahagi ng daigdig na ngayon ay tinatawag na Strait of Magellan. Dahil sa kipot na ito, napabilis ang mga biyahe sa Timog Amerika ng halos dalawang buwan. Sa kabila ng tagumpay na ito, habang tinatahak nila ang kipot, lihim na tumakas pabalik ng Espanya ang barkong San Antonio, dala ang malaking bahagi ng kanilang supply. Nang sila'y makalagpas na sa Strait of Magellan, sa wakas, nakarating na rin ang mga Europeo sa bahaging ito ng daigdig. Dahil wala pang ibang navigator na nakapagtala ng isang tiyak na ruta sa bahaging ito ng mundo, kinailangan ni Magellan na gumamit ng kanyang instinct at masusing panggagalugad upang makahanap ng daan patungo sa karagatang Pasipiko. Sa wakas noong March sixteen, fifteen twenty-one, natanaw nila ang isang isla at sila'y dumaong dito. Ang islang ito, ang isla ng Homonhon sa kasalukuyang Eastern Samar. Dito una nilang nakadaupang palad ang mga raha ng Butuan at Surigao na si Raha Kulambu at Raha Siyawi. Nagkaintindihan ang dalawang panig dahil sa isang alipin na kasama ni Magellan. Ito si Enrique of Malacca. Si Enrique ay katutubo ng Malacca na unang sinama ni Magellan sa Europa makalipas ang kanyang unang ekspedisyon noong fifteen eleven. Nagtagal sila ng dalawang linggo sa Samar para makipagkalakalan sa mga katutubo, kung saan sila'y inimbitahan ng mga ito na bumisita sa isang maunlad na isla. Ito ang isla ng Cebu.
Bago nila lisanin ang Samar, kanilang ipinagdiwang ang unang misa sa Pilipinas noong March thirty-one sa isla ng Limasawa. Makalipas ng lahat ng ito, nagpatuloy ang mga Espanyol patungo sa isla ng Cebu. Pagdating dito, magiliw silang tinanggap ng pinuno ng isla na si Raha Humabon. Naging kaalyado ni Magellan si Humabon matapos itong pumayag na mabautismuhan bilang Kristiyano, kapalit ng pangako na tutulungan sila ng mga Espanyol laban sa kanilang mga karibal. Dahil sa kanilang tagumpay na makonvert at mabinyagan ang mga Filipinong katutubo sa Cebu, naniwala si Magellan na maaari niyang palawakin pa ang impluwensya ng Espanya sa buong kapuluan. Dahil sa paniniwalang ito, nagsimula siyang makialam sa lokal na politika hanggang siya ay makaladkad sa isang away ni Raha Humabon laban sa dato ng Mactan na nagngangalang Kalipulako o mas kilala bilang Lapu-Lapu. Napilitan ng mga Espanyol na tumulong dahil sa kanilang alyansa kay Humabon at dahil na rin sa pagtanggi ni Datu Lapu-Lapu na kilalanin ang kapangyarihan ng Espanya at tanggapin ang Kristyanismo. Noong April twenty-seven, fifteen twenty-one, naganap ang Battle of Mactan. Kasama ang libo-libong mga Cebuano, sumalakay sila Magellan sa isla ng Mactan. Dahil sa kagustuhan na maipakita ang kanilang lakas sa kanilang mga bagong kaalyado, hindi pumayag si Magellan na sumali sa labanan ang puwersa ni Humabon. Kasama lamang ang sixty na mga Espanyol, dumaong sila Magellan sa dalampasigan ng Mactan. Sa kasamaang palad, hindi naging mabisa ang mga baril ng mga Espanyol dahil nabasa ang mga pulburan nito nang sila'y bumaba sa kanilang mga bangka. Hindi rin nakatulong ang mga kanyon ng kanilang mga galyon dahil masyadong mababaw ang katubigan sa paligid ng isla. Kaya naman, hindi makalapit ang kanilang naval support at walang nagawa kung hindi panoorin lamang ang labanan. Ang kayabangan ni Magellan ay magreresulta sa kanilang malagim na katapusan. Ang mga Espanyol ay napaligiran at nilupig ng libo-libong mandirigma ni Lapu-Lapu. Si Magellan ay tinamaan ng pana sa binti at napatumba. Sa kanyang pagbagsak, siya ay dinumog ng mga mandirigma ng Mactan at pinagsaksak at pinagtataga hanggang siya ay masawi. Ang kanilang karimari-marim na pagkatalo ay buong nasaksihan ng mga naiwang Espanyol sa barko at ng kanilang mga bagong kaalyado. Nagkukumahog namang tumakas sa kanilang mga bangka ang mga natitirang Espanyol. Si Magellan at walo sa kanyang mga tauhan ang hindi na nakaalis ng Mactan.
Ang kanyang kamatayan ay nagdulot ng matinding dagok sa kanilang ekspedisyon. Ito'y dahil nawala na ang kanilang pangunahing pinuno at gabay sa paglalayag. Dahil din sa kanilang kahiyahiyang pagkatalo, nawala ng kumpiyansa sa kanila ang mga Cebuano nilang kaalyado. Sa isang salo-salo noong April one, ilang araw lamang makalipas ang Battle of Mactan, pinagpapatay ng mga Cebuano ang twenty-seven na mga Espanyol. Dahil sa kaguluhang ito, tumakas ang mga natitirang Espanyol patungo sa isla ng Bohol at kanilang ipinagpatuloy ang planong pagbalik sa Espanya. Pero bago iyon, napagtanto ng mga Espanyol na napakakonti na lamang ng kanilang mga tauhan, kaya naman pinili na lamang nilang magsama-sama sa dalawang barko. Pinili nila ang barkong may pinakamalalang kondisyon at ito'y kanilang inabandona at sinunog. Bago sila bumalik ng Espanya, nagpatuloy patimog ang mga natitirang Espanyol kung saan kanilang nadaanan ang Palawan, isla ng Mindanao at ang Brunei. Sa bahagi ng paglalakbay na ito, ang mga Espanyol ay dumanas ng matinding hirap at panganib mula sa mga katutubo at kakulangan ng supply. Makalipas ng matinding paghihirap, sa wakas ay narating din ng mga natitirang Espanyol ang isla ng Moluccas noong November eight, fifteen twenty-one. Sa puntong ito, masasabi na natupad na ang mga pangarap ni Magellan na maikot ang mundo sa kabila ng kanyang kamatayan sa Mactan. Kanilang pinuno ang kanilang mga natitirang barko ng mga pampalasa para kahit papano ay makabawi sa kanilang mga paghihirap. Matapos nilang matagumpay na makuha ang mga pampalasa sa Moluccas, nagpasya silang bumalik na sa Espanya sa pamamagitan ng rutang pakanluran gaya ng plano ni Magellan. Dahil sa matinding hirap, gutom at mga labanang kanilang hinarap, dalawang barko na lamang ang natira sa ekspedisyon. Ito ang Trinidad at Victoria. Sa puntong ito ng paglalayag, ang Victoria ay nasa pangunguna ng isang explorer na nagngangalang Sebastian Elcano. Habang sila ay nagbabiyahe na pabalik ng Espanya, ang Trinidad ay nabihag ng mga Portuges dahil sa sala ng pamimirata at paglabag sa Treaty of Tordesillas. Dahil sa kamalasang ito, tanging ang Victoria lamang sa pangunguna ni Sebastian Elcano ang nakabalik ng Espanya. Matagumpay na nakabalik si Elcano sa Seville, Spain kasama ang labing walong mga tauhan mula sa original na two hundred seventy. Nagtagal din ang kanilang biyahe ng halos tatlong taon.
Bilang pasasalamat sa kanilang napakahirap na paglalakbay, nakapaang naglakad ang mga survivor ng ekspedisyon ni Magellan patungo sa pinakamalapit na simbahan na may dalang kandila. Dahil sa ekspedisyong ito, napatunayan na posible ang pag-ikot ng mundo gamit ang barko lamang. Masasabi natin na ang ekspedisyon ni Magellan ay ang nagbigay ng praktikal na ebidensya na tunay na bilog ang mundo. Ang ekspedisyong ding ito ang nagbukas sa bagong panahon ng exploration at pandaigdigang kalakalan sa pagitan ng Europa, Asia at iba pang bahagi ng daigdig. Bilang pagkilala kay Sebastian Elcano, binigyan siya ng hari ng Spain ng isang coat of arms na may nakasulat na Primus Circumdedisti Me o nangangahulugang, ikaw ang unang umikot sa akin. Bagamat naging trahedya ang kanilang biyahe, lubos ding naging profitable ang paglalayag na ito ni Magellan. Ang kanilang nag-iisang barkong nakauwi ay kanilang pinuno ng pampalasang clove, kung saan nang kanilang ibenta ang kargamentong ito, sapat na ang kinita rito para bawiin ang lahat ng ginastos sa buong ekspedisyon at may pasobra pa ito. Lubos na naging marangya si Elcano at ang kanyang pamilya dahil sa paglalayag niyang ito. Sa kabila ng yamang ito, hindi siya nakalimot at siya ay nagmakaawa sa hari ng Spain na tulungan ang kanyang mga kasamahang nabihag ng mga Portuges sa Molucas. Bagamat hindi natapos ni Magellan ang kanyang ekspedisyon, ang kanyang pangitain at pagsisimula ng paglalakbay ang naging pundasyon ng isang makasaysayang tagumpay na nagpabago sa kasaysayan ng daigdig. Ang matagumpay na pag-ikot ng mundo ng kanyang ekspedisyon ay nagbigay ng mas tiyak na ideya tungkol sa hugis at sukat ng mundo. Napatunayan din ni Magellan na ang mundo ay mas malaki kaysa sa unang inaakala at napakalawak din talaga ng karagatang Pasipiko. Kaya naman, masasabi natin na si Magellan ay tunay na mahalagang karakter sa world history kung saan kanyang binago ang daloy nito. Sa ating bansa, si Magellan ay tinitingnan lamang natin bilang isang dayuhang mananakop na pinigilan ni Lapu-Lapu. Hindi maitatanggi ang kanyang kontribusyon sa larangan ng maritime navigation at cartography na nagbigay daan sa mas epektibong paglalayag at pandaigdigang kalakalan. Hindi man niya natapos ang kanyang paglalakbay, ang kanyang ambisyon at katapangan ay nag-iwan ng pamana na nagpabago sa kasaysayan ng daigdig.
Dito na nagtatapos ang ating video. Para sa iyo, dapat nga ba nating baguhin ang pagtingin natin kay Magellan? Huwag kalimutang ilagay ang inyong sagot sa ating comment section. Kung naghahanap pa kayo ng iba pang historical video na panonoorin, nais kong irekomenda sa inyo ang isa pang episode ukol naman sa isa pang mapangahas na explorer. Siya si Christopher Columbus. Maraming salamat sa panonood ng videong ito. Napakarami pang kwento sa kasaysayan ng ating pagkukwentuhan, kaya't siguraduhin nakapag-subscribe na kayo sa ating channel. Muli, ako si Ser Ian at sama-sama nating aralin ang kasaysayan.